Eto, may tatanong lang ako sa inyo mga kaibigan natin at mga papa natin dyan. Ayan. Ano po ba ang ibig sabihin ng signages na yan? Ayan o, tingnan nyo. Please comment down below na lang mga kaibigan kung ano, kung anong ibig sabihin ng signages na yan o road sign na yan. So kita nyo naman may circle, may tapos naka, nakaganon, may kahati yung circle. Sa kabilang side ay pula, sa kabilang side ay itim na four wheels. Ano po bang ibig sabihin yan mga kaibigan? So comment down below na lang sa mga, sabi nga ng iba, mga umattend daw ng seminar, ano po bang ibig sabihin ng road sign na yan mga kaibigan? So tulungan naman natin yung iba na maging familiar, kasi yung iba talaga hindi naman familiar sa ganyang signages o sa ganyang road sign na yan, para malaman din ng iba kung ano ba ibig sabihin ng pula tsaka ibig sabihin ng itim na yan sa pinaka road sign. Ito is dito, makikita natin yan dito sa Santa Rosa Tagaytay Road, dito sa may Santa Rosa Laguna. Ito yung papuntang Laguna Technopark tsaka papuntang Laguna Bel Air. Ito, itong lugar na to sa may overpass yan. May nakita na rin tayo doon or may nadaanan na rin tayo isang signages na ganyan. At may ngayon, pangalawang signages na rin and meron pa doon sa kabila. So ayan, please, ulit ko mga kaibigan na, please comment down below na lang kung ano ibig sabihin po ba ng road sign na yan. Yang nakikita po natin na yan, okay? So, tulong-tulong tayo and comment down below, pag-usapan natin sa comment section kung ano ba ang pinakamagandang tawag dyan o ano ba talaga yung tawag dyan. Baka sigurado marami na magko-comment dyan ng maganda. At maganda rin natin pag-usapan yon, di ba? O yan, o, may makikita ulit tayo. O yan, o, meron na rin dyan, o. Meron pa ulit dyan. O, ano kaya yan? Mga kaibigan, so baka naman, baka naman, uh, comment down naman tayo dyan, pag-usapan natin. Mga papa, o hindi lang yun ha. O, tas meron pa rin dito yan, o, nakatago nga lang ayun, o, yun, meron pa rin. O, di ba? Pag-usapan lang natin dyan mga kaibigan kung ano ibig sabihin ng road sign na yon. At yan, yung road sign na yan, o, ibig sabihin yan, ano ba ibig sabihin ng road sign na yon? Alright? O, paano mga kaibigan? So, yun lang ha. So, comment down below sa mga kaibigan natin dyan na nakakaalam ng road sign na yun. Kasi dito, sa totoo lang, dito sa loob ng Eton City, yan, napakadaming mga road sign dyan. Kasi malaking bagay din yun at marami tayong matututunan din sa mga road sign na yan. Di ba? Kaya ingat po tayo mga kaibigan sa pagbiyahe, lalo na pag sa mga malalayo, sa mga Manila, minsan yun, oh, di ba? May nakalagay pa nga dyan, speed limit forty eh. No? So yun lang mga kaibigan na maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo kay Papa Henry. Siyempre big shoutout sa inyo lahat.
Okay, lalo na sa mga bagong followers natin at sa mga magiging followers pa lang. Siyempre, huwag nyo kakalimutan na ma-follow ha, mga kaibigan natin dyan. Kung nagustuhan nyo yung video natin, eh, huwag nyo kakalimutan ma-follow. At ngayon pa lang, eh, nagpapasalamat ako sa inyo ng maraming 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 salamat sa pagsuporta at pagpa-follow sa akin kay Papa Henry. And ingat po tayo palagi kasi alam nyo naman na may pamilyang nag-aantay po sa atin. Bye-bye! Thank you! Bye-bye! Woohoo!